Ang ipatotoo ko lang tungkol sa the best food supplement ni Edel Roderos. Ang pinakamahirap kong naramdaman noon yung sa prostate. Pag nagising ako ng alas dose, ihi na ako ng ihi ng uh, hanggang umaga. Pero nung bumili ako ng uh, mineral powder, tatlong piraso lang sa awa ni Lord. Pag nagising ako ng alas dose, isang beses na lang. At saka minsan dalawa. Kasi minsan dalawa akong makagising ng ating gabi. Ay, salamat sa Panginoon talaga na ang uh, herbal talaga ang makapagaling ng lahat ng ating sakit. Tapos yung turok-turok naman sa paa ko na tuwing lakad masakit, ito lang nakatanggal din. Ito, collagen, glutathione, soya milk. The best rin ito. Iniinom ko ito tatlong beses sa isang araw. Kaya mga brother and sister, huwag kayo maglipat-lipat ng uh, food supplement kasi the best ang kay Edel Roderos. Wala akong masabi kasi matagal na ako sa herbal eh, mga twenty years na. sixty-five na ako ngayon. Sa one year, makaabot pa ako ng one hundred twenty. <laughs> Eh, sabi, eh, sino ba nagpapahaba ng buhay? Siyempre, number one sa itaas, si Lord. Pangalawa, pagkain. Ang pagkain din ang bibigay ng sakit sa atin kung mga kulang sa kasibaan at sa katakawan sa pagkain. Kaya maraming maraming salamat sa the best inventor natin sa buong mundo, si Edel Roderos. Salamat po.